Hello po, mayroon na naman po akong recipe ng talong na isi-share sa inyo for today's video. Ayan, panibagong recipe na naman po ang isi-share ko sa inyo. At ang pangunahing ingredient po natin ay talong. Yes po, talong po yan. Naway panoorin nyo po ang video na to para malaman nyo kung paano ko po niluto ang pagkain na to. Ayan. Sa mga mahilig sa talong dyan, i-try nyo po ang recipe na to sa talong. Napakasarap po, promise. Ayan. Magluto na po tayo. Ayan, una po ay igigisa ko lang tong bawang at saka sibuyas. May konting giniling din po akong ihahalo. Isunod naman po ang kamatis. Ayan, sa mga ayaw pong maglagay ng karne, pwede naman po kung gusto niyo pong gulay lang na talong. Ayan, naglagay lang po ako ng paminta syempre. At maglalagay po ako ng anong tawag dito, tomato paste. Ayan, igisa-gisa lang po yan. Pagkatapos ay maglalagay ako ng pampalasa na Magic Sarap at oyster sauce. Ayan, yan po ang magbibigay ng masarap na lasa sa ating lulutuin ngayon. Ayan, igisa-gisa lang po yan. Pagkatapos ay isunod na tong talong. Ayan po ang talong, hiniwa-hiwa ko po yan ng maliliit. Binalatan ko rin po yan. Tapos binabad ko muna po sa tubig na may konting asin. Tapos ayan, igisa-gisa lang muna. Tapos syempre tatakpan para maluto. At yan na po, okay na po yan. Ganyan lang po. Pagkatapos ay isi-set aside lang natin yan at itatransfer po yan sa ganitong lagayan. Ayan, glass po yan dahil ilalagay po natin yan sa, or isasalang pa po natin yan sa improvised oven, char. <laughs> Ayan, gagamitin ko na naman po ang aking mahiwagang kawali. <laughs> Ayan, nilagyan ko lang po ng cheese at spring onions yan. At isalang lang po yan dyan ng mga ilang minuto lang para lang po mag-melt yung cheese na nilagay ko sa ibabaw. Mas maganda po sana kung melted cheese talaga yung gagamitin. Ako kasi ay Eden cheese lang yung nilagay ko dyan kaya hindi gaano siyang nag-melt. Pero okay naman. Ayan, thank you for watching. Bye.